Hindi magiging si Boss R D R ngayon kung sino man siya ngayon kung wala si Jed.
Jed Batallones has significantly impacted numerous organizations,
including those associated with prominent individuals and well-known brands.
His expertise centers around personality development and the transformative power of life coaching.
Jed, ilang taon ka na?
twenty right now.
Bakit ka bata-bata mo, personal development ang napili mo? Pwede naman computer games.
Kasi at sixteen years old, dito ko napag-isip-isip na for me to create the life that I want, kailangan kong pagalingin yung sarili ko.
I'm a living testimony that si Jed was able to help my team. As a result, ngayon ang editors po natin ay fifty na. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako magkakaroon ng mabubuti, disiplinado, at magagalang na mga tao.
I have purpose to help people at the same time, become an inspiration sa mga kabataan ngayon.
Ang dami mong binagong buhay, Jed. Thank you so much. Napakabata mo, Jed. Ilang taon ka na?
twenty right now.
At the age of twenty, I'm really grateful and honored na ikaw yung naging coach sa mga empleyado ko. Napakalaki ng naitulong mo sa akin. Paano mo ito nagagawa?
When I was sixteen years old, na-expose na ako sa mga librong personal development noon. Nabasa ko yung libro ni Robert Kiyosaki na Rich Dad Poor Dad and Think and Grow Rich. Na doon ko nalaman na para malaman ko kung ano yung gap ko sa buhay, kailangan ko pala magkaroon ng mentor sa buhay.
At sino ang nakita mo?
Nakita ko noon si Coach Migs Flores. Doon ako naging interesado pagdating sa life lessons. Pero during that time, no, uh, makikita ko yung sarili ko, nagbebenta din ako noon ng milk tea. Nagbenta din ako ng mga artworks ko noon na binenta ko para maka-attend ng mga seminar noon nila Coach Migs.
Ano naman ang napulot mo sa seminar?
Para pala makuha ko yung mga bagay na gusto ko sa buhay, kailangan ko pala maging responsable, na wag nang isisi kung saan ako lumaki, sinong kinalakihan ko, at sinong nagpalaki sa akin. Kailangan ko pala i-own yung sarili ko. Kasi bakit? Paniwala ko pala noon is life is a single player game. It's not about the family's responsibility for me to be successful at makuha yung paano. It's my choice to be responsible pala. So wala na akong kailangan sisihin kundi yung sarili ko.
Total, nababanggit mo na. Saan ba nanggaling si Jed?
Nakatira ako noon sa Cabuyao, Laguna. Pinalaki ako ng parents ko, at the same time, laki din ako sa lola. Grateful lang din ako kasi hindi ako spoiled growing up. Nakapasok ako ng private school from kinder hanggang grade two. Tapos pinasok na ako sa public ng parents ko nung grade three.
Bakit?
Para daw matuto ako paano makihalubilo sa maraming tao.
Oh, yes.
Ayun yung isa sa pinakamagandang napulot ko nung nag-aral ako sa public kasi napakadami biglang tao. Kinder ako hanggang grade two, paunti kami ng paunti every year. Pero after grade three, sabi ko, ba't ang dami kong namimit na tao, natututo ako makipag-usap ng maayos at paano makahalubilo. Dito ko natutunan na, ah okay, malaking impluwensya pala yung network.
Ibig sabihin, circle of friends, mga taong nakapalibot sa'yo para sa ikapagtatagumpay mo sa buhay mo.
Tama yun, boss. Ang tawag dyan namin sa seminar, it's called environment. Who you are with is who you are next.
Bakit ka bata-bata mo, personal development ang napili mo wherein pwede naman computer games? Maraming pinaglilibangan yung mga kabataan. Bakit personality development?
Personal development kasi at sixteen years old, nagkaroon ng pandemic noon. Dito ko natanong sa buhay ko, ano ba talagang gusto ko? Sino ba talaga si Jed? Ano ba talagang pangarap niya? And at that time, dito ko napag-isip-isip na for me to create the life that I want, kailangan kong pagalingin yung sarili ko. Dun ako napasok sa personal development. And in social media, boss, ang dami na nating nakikitang about motivational speaker, inspirational speaker na for you to have the life that you want, you have to grow yourself.
Yes.
Kailangan meron kang halaga sa mundo. And at that time, sixteen years old, paano ako magkakaroon ng halaga sa sarili? And I started reading books. I started finding a mentor. I started finding the right environment. During that time, na-exposed ako sa space ni Coach Migs at doon ko nalaman si Coach Migs meron palang mentor. Yun si Coach Russ. Nung nahanap ko si Coach Russ, doon ko nakita yung halaga ng finding the right mentor. Kasi in social media, boss, di ba, ang dami ng mentor. And meron palang step by step na i-consider pagdating sa paghahanap ng mentor.
Ano yun?
Kailangan pala alam mo kung ano yung gusto mong lifestyle, alam mo kung ano yung gusto mong buhay para sa sarili mo, at nakikita mo yung buhay mo in the future ay nasa kanya. Ano-ano iyon? Unang-una, time freedom. Meron ba itong abundance of time na meron siyang oras magbigay na kahit saan man at kung sino man? Pangalawa, abundance of money. Si Coach Russ lang yung nakita ko na hindi man siya trilyonaryo, pero pag kailangan niya ng malaking pera na andyan. At sabi ko, yun yung gusto ko. I may not have the billions, but I could say na if I need money, nandyan yung pera. And at the same time, fulfilled. Na kung saan hindi lang umiikot sa external ang buhay, ang external is money, fame, followers, hindi lang dun umiikot, kundi happy ka kung sino ka. Yun yung nakuha ko kay Coach Russ. Pero ang tanong ko sa sarili ko, paano ko makukuha yung ganung buhay?
And that's the reason why nag-undergo ka ng mentorship. So that ma-discover mo kung ano yung path na dinaanan nila at yun din ang dadaanan mo.
Correct, boss. At hindi po biro yung pinagdaanan ko sa mentorship ni Coach Russ.
Ano yung pinagdaanan mo?
Nagkaroon ng post si M J Aguilar about internship regarding kay Coach Russ. one thousand applicants ang hinahanap video editor. Kailangan merong camera, kailangan merong experience, background, at legal age. Sabi ko, seventeen ako that time, paano ako makakapasok? During that time, all I realized was, I may not have all of this, pero I was hired because of my attitude. Na hindi pala sa buhay, pagdating bilang manager, boss, or mentor, ang kinoconsider yung galing mo agad. Minsan, ang kinoconsider din pala yung right character. Competent ka ba at may willingness ka makatulong?
Nakapasok ka.
Nakapasok ako, boss, out of one thousand applicants.
Nung nakapasok ka na, naging close-in ka na ni Coach Russ, doon mo na na-discover.
Hmm. Akala ko successful na ako, <laughs> boss. Kasi nakapasok na ako sa inner circle ni Coach Russ. I got the life that I want. This is the best success that I got. Hindi pala. Iba pala katrabaho si Coach Russ. Exposed siya for almost forty years sa corporate.
Iba pala yung work ethics na kailangan. Gumigising ng alas kwatro ng madaling araw. As a video editor, nakakahiya naman kung ako magse-set up ng alas tres ng umaga tapos babalik ako sa tulog. Si Coach Russ, paggising ng alas tres, meditate ng one hour, and then exercise, yoga, and then self-care. Ako tulog, nakakahiya naman. Doon na nagkaroon ng foundation pagdating sa word na disiplina. Doon ako na-train. Gumigising na ako ng alas kwatro and I've been practicing for almost three years yung meditation. Na-expose din ako sa mentor ko to take care of yourself, exercise, yoga, and at the same time, learning. I cannot imagine that consistency of that self-care can lead me to where I am at right now.
Yun ang gagawin mo para magtagumpay ka sa buhay?
Magsimula sa sarili. Oo, boss.
Bakit?
Dito ko nakita yung pagkakaroon ng halaga mo sa mundo. I may not be successful at that time, but I know and I can feel na the life that I want, kaya kong maabot. Basta binibuild up ko yung sarili ko pagdating sa growth mindset.
During those times na magkakasama kayo, lagi kang nandun, ano yung pinakamalaking impact sa buhay mo?
Unang-una, yung buong suporta sa akin ng mga magulang ko. Nag-take ako ng gap year noon just to be full-time sa internship ni Coach Russ. Kasi most of the parents would say na magre-react na, "Huy, tumigil ka dyan, pumasok ka lang sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos ka." Wala akong narinig sa magulang ko noon. Ang tanging narinig ko lang sa magulang ko, kung ano man yung ginagawa mo, basta masaya ka, tiwala kami sa'yo. And I think ayun yung pinakaunang pundasyon kung ano man yung nagagawa ko at nakukuha ngayon. Pamilya. Pangalawa, yung paniniwala ng mentor ko sa posibilidad ko at potensyal. Hindi ko ma-experience lahat ng naki-experience ko ngayon kundi siya nagtiwala una pa lang sa akin. Even though na wala pa akong tiwala ng gaano sa sarili ko, there are peoples in my life who believed in me. That even though I am a nobody before, meron palang taong ganun. And that is my family and also Coach Russ.
Normal naman, nahahadlangan ng mga magulang. Kasi mas priority yung pag-aaral. Pero ikaw na-involve ka dyan sa life coaching wherein ang nag-undergo ng life coaching, ang paniwala dati ng marami is kung nandoon ka na sa depression stage, nandoon ka sa problematic stage ng buhay mo, eh wala ka namang mga problema nun, bakit yan ang pinili mo?
Napunta na lang ako sa life coaching kasi ang trabaho ni Coach Russ is transformational, which means he's been conducting a lot of seminars noon sa mga corporate to bring in a certain level of awareness that everyone in us have a right choice to be responsible. And I think the best thing that I've learned in life that I still carry on is having this childlike attitude, at the same time, curiosity, and always choosing happiness. I've never thought that this heart of being grateful at the same time, being happy will lead me to where I am at right now.
Yung pinag-aralan mo sa mundo ng I M Plus Coaching, ngayon ay sobrang grateful ka at pinagpapasalamat mo at yan yung pinili mong landas.
Yes.
Now the question is, are you still studying?
I'm graduating right now.
Ang galing!
Sa Saint Benilde de La Salle, graduating ako doon as O D, Organization Development, this coming August.
Nagamit mo rin sa eskwelahan yung pinag-aralan mo.
Yes, boss. At pinahalagahan ko yung edukasyon.
Kasi maraming mga kabataan ngayon ang naliligaw ng landas. Ngayon, kung kakausapin mo sila, Jed, ano ang punot dulo kung bakit sila nagkakaganon?
Unang-una, get away from distraction.
Pangalawa, yung environment mo. Napakalaking impact nan pagdating sa kung sino ka ngayon. Inalam ko kung sino yung mga taong tutulong para sa akin. Because at the end of the day, boss, hindi ko lang to ginagawa para sa akin. I've been helping a lot of people, including you, boss, sa team mo, from my heart's desire to help because I wanna add value to a lot of people.
Yes.
Ayun yung pinaka-roots ko, bakit ko gustong-gusto pagalingin yung sarili ko kasi I have purpose to help people at the same time, add value and become an inspiration probably sa mga kabataan ngayon.
Marami mga kabataan ngayon ang nasa edad mo, ang uh, nalululong sa mga bisyo, masyadong naglilibang sa buhay, nakakalimutan nila, nalalapit na at magkakaroon na sila ng responsibilidad kasi yung edad mo at the age of twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, pwede ka na mag-asawa niyan eh.
<laughs>
What do you suggest sa mga kabataan ngayon na lost or hindi nila alam kung ano talaga ang gusto nila sa buhay nila?
Unang-unang suggestion ko dan is to reflect sa buhay. Ano ba nangyayari sa buhay mo ngayon? Sometimes, hinahanap natin yung pangarap natin base sa mga gusto ng ibang tao para sa atin. Whether it's your family, dapat ganito ka. But the question here is, kinonsidera mo ba yung opinion mo para sa sarili mo?
Paano ko madidetermine kung ano ba talaga yung gusto ko mangyari sa buhay ko?
Since alam mo na kung nasaan kang realidad ngayon, pangalawa, isipin mo at i-consider mo yung mga whys mo sa buhay. Para kanino ba tong ginagawa mo sa sarili mo?
Correct.
And kung nasan ka man ngayon, it's your past choices in life that created that result in the present moment.
Sige nga, titignan ko kung talagang natuto ka kay Coach Ras tsaka kay Coach Migs. So tatanungin kita, Jed. Isang kumpanya na problema sa mga empleyado. Mm. At ang empleyado nila laging nalilate, laging absent, nagkakagulo, may mga nag-aaway. What's the answer?
The answer will be internal. Paano ba na-provide ang tamang culture sa isang organisasyon? Which means sa isang organization, normal ang being late. And it doesn't mean that they are bad people. It's just that maybe hindi lang tayo aware that being on time is excellence. And maybe dito, nakasanayan natin, especially as Filipino. Kasi ang sabi nga natin, Filipino is always late.
Late.
That's the awareness that iniisip lang natin lagi, tinatawanan, pero nagre-reflect pala sa totoong buhay. Pangalawa, maayos ba ang pagkakalatag ng structure? Meron bang consequence pag na-late? But at the same time, meron bang value sa mga empleyado yung pagiging on time?
Isang sitwasyon pa, tuwing may empleyadong darating, lagi na lang nag-aawol.
I've experienced this in my business. Meron biglang nag-awol. I ask them, kamusta sila? Ano ba yung mga pangarap nila? And ano bang mga nakakahadlang sa buhay nila ngayon? Kasi sometimes in life, hindi natin alam, madalas na nagiging problema ng isang empleyado is personal rather than professional. Hindi natin alam kung ano nangyayari sa kanilang buhay pagbalik sa kanilang tahanan. So moving forward, after I realized that we don't have a need na pagalitan sila, we don't have a need na sisihin sila because that's the choices that they are making. Maybe inspect ano bang nangyayari. Are we still a match as an owner and employee? And whatever it is, na kung ano nangyayari sa amin, kung choice niya, ganon, I will respect that, pero dapat nasa mabuting usapan.
Yes.
And whatever it is, walang samaan ng loob. Kung mag-aawol man, mas magandang mapag-usapan na lang kesa biglaan.
Hindi tama na Inihahalo ang personal sa trabaho. Yan ang sabi ng lahat ng may-ari. Anong take mo doon?
What I can suggest is to have a culture where openness is there at the same time tiwala. Kasi bakit? Minsan ang ating trabaho at mga katrabaho kinukonsidera natin bilang pangalawang pamilya. At kung pangalawang pamilya yan, ano bang culture ang meron dyan? Is it openness or meron bang inggitan? Is it full of trust or merong mga taong mahirap makahalubilo?
Ngayon, ang isang may-ari ay dumadaan sa matinding pagsubok pagdating sa pinansyal na aspeto ng kanyang paghahanap buhay. Nalulugi, hindi na alam ang gagawin niya sa pagninegosyo. Saan nanggagaling ito?
If may mga ganyang problem, let's start with the owners itself. Kamusta ba talaga siya? Tatanungin ko, gusto mo pa ba to? Kasi bakit? Sometimes as business owners, we're doing this for the sake of business only, not for the sake of our heart's desire. And if gusto pa rin, ano yung pwede nating magawa? Dito pa rin papasok yung sometimes, boss, di ba, merong mga business owner na talagang nagkakaroon ng depression, anxiety, hindi natin masisisi yan.
Yes.
But what we can do here is to assess and acknowledge our emotion. Napaka-importante na i-acknowledge yung ating karamdaman kasi minsan sa buhay, sa sobrang daming nangyayari, hindi na natin na-acknowledge ano ba talagang nararamdaman natin at kamusta na ba talaga tayo. Ito yung magiging cause of anxiety, depression. Kasi bakit? You don't know how to feel sadness. You don't know how to feel anger and any emotions that is below. Madalas lagi, boss, di ba? Positive thinking lang yan. But the truth here is, it's a practice. If ganito lang lagi yung iniisip mo, magiging numb na. It's really having a choice to acknowledge your emotion, recognize it, and have an, an opportunity to shift. Since happy ka, naramdaman mo yung totoong emotion mo, you shift into happiness. Ask yourself, ano ba yung mga pangarap mo sa buhay? As a business owner, kailangan clear pa rin yung mga point B mo from your point A. Since na-assess mo na yung point B mo, make sure alamin mo yung gap. It may be external, but at the same time, also check in your internal. Are you coming from blame, guilt, or shame? Or are you coming from faith, hope, and love?
Responsibilidad ba ng isang anak na tustusan ang kanyang mga magulang kung sila ay tatanda na?
Bilang anak at buhay ang aking parents, I could say, hindi ko po responsibilidad ang aking magulang. Pero I have a choice to make them have the life that I want for them. I am now coming from responsibilidad ko kasi to I want to. Coming from my heart's desire to make them feel and make them experience what I am experiencing, like abundance, out of worries, out of blame, just living the life to the fullest.
Lubog na lubog na ako sa utang at hindi na ako makaahon sa utang. Ano ang solusyon dyan?
Assess mo saan nanggagaling tong belief na ito, bakit nagkakaroon ng utang. Maybe the belief system here is scarcity, laging kulang. That's why I need someone to help me. Maybe the belief here of scarcity is money is evil. And if that's the way how you think, mas lalong lalayo sa yung pera. Kaya ka nahihirapan at laging lumulubog sa utang, or maybe nagkakaroon ng financial problem, lagi mo na lang iniisip, ano yung para sa akin, ano yung para sa akin. Ask yourself, ano ba yung mga bagay na pwede mong maibigay? Para pag nag-receive ka, magaan din.
Mag-asawang hindi magkasundo, indifferences. Anong solusyon?
Pinaka-basic love language.
Ano yung love language?
Love language, ito yung kay Gary Chapman na concept na meron tayong five love language, which is affirmation, which means mga magagandang sinasabi mo sa bawat isa. Pangalawa is Service. Ito yung pagkuha ng tubig, gifts, pagbigay ng mga regalo, and touch, pakikipagkapwa-tao, pakikipagyakap, napaka-importante. Lastly, time. Quality and quantity time to one another. So ask yourself, bilang mag-asawa, ano ba ang gusto kong natatanggap? Is it time, money, gifts? Again, communication and understanding is the best way to keep the relationship.
Nang dahil sa video na to mga boss, alam nyo na ang love languages. So ngayon, ang assignment ninyo is alamin ang love language ng partner ninyo. Kasi kung hindi mo nga naman alam kung paano siya isa-serve, malamang sa malamang hindi talaga kayo magkakasundo. Bakit? Lalayo siya sa'yo kasi hindi niya nararamdaman yung pagmamahal. At ang pagmamahal para may limang klase lang. Una, affirmation, pagsasabi ng mga magagandang salita sa partner mo. Pangalawa is service, pagbibigay ng uh, pamamasahe. Yeah, masahe, di ba?
Correct. <laughs> Oo.
Service yan. Ikatlo, gifts, regalo. Baka naman ang love language ng partner ninyo ay maregaluhan sila, masurprise. Doon nila mararamdaman yung pagmamahal. E di ipagkaloob na natin. Sumunod, oras. Minsan nagre-regalo tayo pero ang love language pala nung partner natin oras lang. Kahit anong regalo mo, hindi niya maramdaman na mahal mo siya kasi ang primary love language ng kapartner mo pala ay oras. Number five is touch. Mahawakan, maakbayan, love language. So mahalaga na maintindihan natin so that alam natin kung ano yung ipagkakaloob at ibibigay natin at alam naman natin kung ano naman din yung gusto nating tanggapin.
Mm, dapat.
Po, pwede ka ba mag-demand?
Yes, kasi bakit? It's your responsibility for other person to know what you want to receive. Kasi bakit dito napapasok yung dapat alam niya yun.
Yeah.
<laughs> Nagiging cause ng away and nauunahan ng ego kesa sa love.
So, nagiging cause ng away. Exactly.
Diba? Ayan yung punot dulo kasi bakit napapangunahan tayo ng ego. If I were to go back to my personal life, itong five love language, apply na apply ito sa aking pamilya. Nung una, hindi ko pa alam to, boss, kasi hindi pa naman ako nakaka-attend ng mga seminar. Nung natutunan ko to, ito yung mga prices na I could say that I am really successful in terms of relationship. Having a conversation with my mom and dad that they are proud of me. Bago itong interview na to, boss, na sasabihin nila proud sila sa akin. Sumama pa yung lolo't lolo ko, hindi man nila marinig pero alam ko masaya sila para sa akin. At alam ko sa sarili ko, maging successful or not ako pagdating sa financial at business, meron at meron akong babalikang pamilya na kung saan handa akong tanggapin ng buong buo. This is the most priceless love that I could ever receive. Extra na lang at bonus na lang yung pera.
Ang love language mo, affirmation.
Affirmation.
<laughs>
<laughs> Nahuli mo ako dyan, boss.
Oo. So, ibig sabihin, gusto mo ng words of phrases, words of encouragements.
Uh, yes.
Pero opposite yung nare-receive mo sa akin. Bakit ka tumagal?
Ang puso ko noon ay coming from service and add value. Talagang gusto ko makatulong sa kanila at kila Jonas. Happy naman ako kasi si Boss R D R talagang nakapag-develop ng magaling at mahusay na leader. Si Jonas yon. Hopefully, after two years or one year and so, siya naman yung nakaupo dito.
Ano nangyari?
What happened right now, grateful ako kasi si Boss Jonas ngayon, which is the director of Boss R D R, created a massive team right now from sixteen video editors to right now fifty people. I'm grateful and proud that I'm part of it. At the same time, hindi ko to magagawa kung walang tiwala ni Boss R D R. And at the same time, normal na sa kanila maging open, at the same time, magbigay ng affirmation. And ito yung maganda, nase-set aside ang humor. Na madalas sa mga kabataan Or kahit saan mang trabaho na napapangunahan ng humor para ma-cover up yung tamang kailangan pag-usapan. So I think natanggal talaga yun, boss. Happy ako for that.
Kung alam ko ang love language mo, ang receiving mo ay affirmation, ano naman ang giving mo?
Ang giving ko is affirmation din.
Affirmation din. I will disclose it to my viewers that my primary love language is time. Pag nagbibigay ka ng oras sa akin, I find it very valuable because I know that time is so important to you and yet naibigay mo siya sa akin. At ang giving ko naman ay gifts. Mahilig ako magregalo, mahilig ako magbigay. Mahalaga na naiintindihan ninyo mga boss ang love languages kasi ito ang makakapagbigay sa inyo ng wholeness eh. Alam ninyo tumanggap at alam ninyo kung ano rin yung ibibigay ninyo na pagmamahal sa ibang tao. Ang love kasi ay tinatanggap at ibinibigay. Kung hindi mo alam ang tinatanggap mong pagmamahal, hindi mo mararamdaman ang pagmamahal, so mawawalan ka ng pagmamahal. Kung alam mo kung ano na, finally, kung ano yung gusto mo, mamimili ka lang dyan sa lima, now you are now moving forward in life na alam mo ang i-receive mo, alam mo rin na ibibigay mo sa ibang tao kasi naiintindihan at kilala mo sila.
Tama, boss. You now have a certain level of awareness na, uy, ayun pala yung love language.
Yes.
Now you move to R, which is responsibility. You now have the responsibility to communicate and understand ano ba yung mga bagay na willing kang ibigay at at the same time, ano yung gusto mong matanggap. And if you have a couple, maganda i-communicate mo din ito. Since na-communicate at alam na ng partner, hindi lang pwedeng alam yung dalawa at hindi lang pwede na responsible kayong dalawa. At the same time, you move to letter C, which is be committed to it. Hindi ko masasabi na hindi na kayo magkakaroon ng away. What I'm saying here is at least you know how to commit to one another in terms of what other persons need in terms of love.
Alam mo, Jed, nakakatawa, no? Sa murang edad, ganyan ka mag-isip, ganyan ka magsalita, napakagaling, napakahusay, no? Nava-validate ngayon na talagang effective ang I M Plus coaching sa ginagawa nila. Because imagine niyo, ganito ka bata, ganyan ka galing, ganyan ka talino sa buhay. Sana dumami pa yung kagaya mo.
I'm not expecting a lot of young people to be like me. I'm expecting a lot of people to have the right character, right attitude, just like me, if that would be possible. Kasi again, the truth here is, I just chose to be happy. The moment I step into my personal growth, I always choose to be myself, not coming from the need to prove to a lot of people, the need to prove that I am better, the need to prove that I have a lot of things to prove to a lot of people na eto ako, hindi yun yung come from ko. Ang come from ko was inspiration, love, and possibilities. Lahat naman na nangyari sa buhay ko ngayon, boss, hindi ko naman alam na darating. Last year lang, ako pa yung nagvi-video at nagpi-picture kay Coach Russ nung nakaupo siya dito. And I cannot imagine myself sitting here being interviewed by you, boss.
The reason why I invited you here is number one, hindi magiging si Boss R D R ngayon kung sino man siya ngayon kung wala si Jed. I'm really grateful for your Efforts and for your time spent to my team. And ako mga boss, I'm a living testimony that itong bata ho na to, si Jet, was able to help my team. As a result, ngayon ang uh, editors po natin ay fifty na. Tapos ang office po natin, world class na. Napakaganda ng opisina ko. At kung ano man yung tinatangkilik ko, malaking bahagi niyan si Jet. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ako magkakaroon ng mabubuti, disiplinado at magagalang na mga tao. Mga taong nakapalibot sa akin na handang magtrabaho, handang magbigay ng oras, handang magbigay ng effort nila upang sa ikagaganda ng organization namin at sa ikagaganda rin lalo ng buhay nila. Ang dami mong binagong buhay, Jet. Yun ang gusto kong maintindihan mo. Na hindi ka lang nagpunta dito para lang mag-seminar, para lang magturo sa mga empleyado ko. Nagpunta ka rito dahil nabago din ang buhay nila. Direk Jonas can attest to that. The team can attest to that. Everybody na pinagsaservicean mo, ngayon kami naman na magsaserve sa'yo. This is our way of giving back to you because you've done a great job to my team. Thank you so much.
Salamat, boss, at hindi ko naman magagawa lahat ng to kundi wala yung tiwala mo, wala yung tiwala ni Boss Direk Jonas, at wala yung tiwala at suporta ng aking mentor at lalong-lalo na ng aking pamilya.
Bago tayo matapos, baka meron kang gustong i-promote sa episode natin na to.
Unang-una, gusto ko lang din i-help yung mga taong gustong matutunan yung mga natutunan ko dito pagdating sa personal development and transformation. Unang-una na-attendan ko yan yung I Am Plus Coaching and Training System. It's a seminar event na kung saan talagang ito yung nagiging foundation ng personal development and maybe the best personal development here in the Philippines.
In the world.
In the world pala. Sorry, sorry, in the world. And of course, if you want to grow yourself hard enough, long enough, discovery. And at the same time, we're in the business of e-commerce as well. This is the best vehicle that I had this time kasi after three years, boss, of growing myself hard enough, long enough, pagpapagaling sa sarili ko, pagkakaroon ng halaga sa sarili ko, nung pumasok ako sa negosyo, I cannot imagine after three months, we've generated seven digits already. Now, I think this is the best way for you to start your business by having the foundation of personal development. Kasi pag nagkaroon ka ng negosyo, kahit anong problema sa tao, problema sa negosyo man, or kahit anong problema, alam mo sa sarili mo, kaya mong solusyonan. Kasi ang mindset ko bilang negosyante na is responsable, kaya ko, karapat dapat ako, at kabilang ako. I wanna share din yung mga bagay na hindi ko alam na posible pala.
Yes. What's that?
At seventeen years old, ang pangarap ko talaga is makapag-travel all around the world. At the same time, nung seventeen years old ako, pangarap ko din na makapagbigay pabalik sa aking pamilya. Like for example, uh, treating them sa isang private resort and at the same time, makapagbalik sa aking mentor by paying it forward, just like what I'm doing to a lot of organization right now, like kila Boss Dane, Miss Ann Barreto, at marami pang iba. And after three years of shadowing with Coach Russ, that resulted me to where I am right now. I cannot imagine, boss, na this month, nakapunta ko sa apat na bansa.
Saan?
Dubai, nakapunta din ako ng Japan, Korea, and China.
Wow.
And eto lang ang masasabi ko, walang matatalo sa taong laging pinapahalagahan yung sarili.
Galing. And what's the hotline?
Hotline zero nine six six zero four four zero two seven eight five.
Kung gusto ninyo magpa-personal coaching sa negosyo ninyo, sa mga businesses ninyo, ayan, kontakin nyo lang si Jed. Nandyan ang number, available po yan sa Viber and sa WhatsApp, pati sa Telegram. Alright? Maraming maraming salamat, Coach Jed.
Maraming salamat, boss.
Thank you so much for your service and thank you so much for your time. And please do subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify at P T V four. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.
R D R Talks, Linggo, alas singko kinse ng hapon sa P T V.